Salamat.
Kahit wala silang narinig na aral, ginagawa naman nila yung mabuting nakasulat sa aral, pwede silang kaawaan at maligtas. Kaya tandaan mo kapatid, ang lahat ng tao maliligtas sa gawa. Nakapakinig at hindi nakapakinig, ang makakapagligtas yung gawang mabuti sa kapwa-tao at sa harap ng Diyos.
Wa pa kay view pre no.
Pakinggan mo. Sa twenty onse dose ng Apokalipsis.
At nakita ko ang isang malaking luklukang maputi, at ang nakaluklok doon na sa kaniyang harapan, ang lupa at ang langit ay tumakas, at walang nasumpungang kalalagyan nila.
Ito sa Qatar kay basta nga porma sa kuan kay mga camel na
At nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nangakatayo sa harapan ng luklukan,
Kaon.
nagkaon.
at nangabuksan ang mga aklat, at nabuksan ang ibang aklat na siyang aklat ng buhay. At ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa.
Dili layo ang kuan diri. Buhatan ng mga kami.
Kita mo, di ang paghatol ayon sa gawa, hindi ayon sa pananampalataya.
Travel o thirty minutes.
Eh kung pananampalataya lang, wala ka namang gawa. Ano sabi ni Santiago ron? Basahin natin ng two twenty-six.
Sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, ay gayon din ang pananampalataya na hiwalay sa gawa ay patay.
Pananampalatayang patay. Eh pananampalataya ka lang, wala ka namang ginagawa. Maliligtas ka ba nun? Wala kaligtasan doon. Kasi ang tao hahatulan sa pamamagitan ng gawa. Pagdating ng huwisyo pinal, sabi ni Juan, nakita ko yung luklukang maputi, tapos ang nakaluklok doon.
Yes, driver Klaro sila.
At nabuksan ng aklat, nabuksan ng ibang aklat, na siyang aklat ng buhay. Ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa. Kaya napakahalaga ng gawa. Sa tanong mo kapatid, bukod sa mabuting gawa, ano pa ba ang dapat nating gawin para maligtas?
Wa pa kay view pre no.
Eh wala na, yun lang mabuting gawa pinapagawa ng Diyos sa atin. Hindi naman sinabi ng Diyos na magmilagro kayo. Ah, hindi naman sinabi ng Diyos na ikaw eh, humawak ng ahas. O kaya eh, hindi naman requisite yun eh. Yung ginagawa ng iba, humawak ng ahas, magsalita ng wika.
Ito sa Qatar kay basta nga na porma sa kuan kay mga camel na
Walang ipinagagawang ganyan ng Diyos eh. Ang ipinagagawa ng Diyos nasa Biblia, yung bawat gawang mabuti.
Kaon.
Yung gagawing mabuti, yun ang magliligtas sa atin sa S Gs ng Galacia.
nagkaon.
Kaya nga, samantalang tayo'y may pagkakataon, ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat at lalong-lalo na sa mga kasangbahay sa pananampalataya.
Dili layo ang kuan diri. Buhatan ng mga kami.
Nueve.
Travel o thirty minutes
At huwag tayong mangapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo manganghihimagod.
Samantalang tayo'y may pagkakataon, sabi ni Pablo sa mga Kristiyano, magsigawa tayo ng mabuti. Eh napakaliwanag sa Biblia eh. Samantalang tayo'y may pagkakataon, magsigawa tayo ng mabuti sa lahat, lalong-lalo na sa kasangbahay sa pananampalataya. Kaya nga, huwag kayong mga pagod sa paggawa ng mabuti, sabi ni Pablo, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo manghihimagod.
Ini sa driver kini balik-balik. Kailangan
Maliwanag sa Biblia, kapatid. Kahit iabuloy mo lahat ng pera mo, ang ginagawa mo'y kasamaan, hindi ka makakalugod sa Diyos. Ibigay mo lahat ng pera mo, hindi ka gumagawa ng kabutihan, hindi ka tatanggapin ng Diyos.
Gwapo kay view pre no. Mm.
trese disisais ng Ebreo.
Datapwat ang paggawa ng mabuti at ang pag-abuloy ay huwag ninyong kalimutan, sapagkat sa mga gayong hain, ang Diyos ay totoong nalulugod.
Yung pag-aabuloy, utos yun. Pero yung mag-aabuloy, kailangan may kalakip na ginagawang mabuti.
Dito sa Qatar kay basta ang sa kuan kay mga camel nila dakap
Eh, nag-aabuloy ka, milyon-milyon sa pastor mo, akala mo ligtas ka na, hindi ka gumagawa ng mabuti, hindi ka maliligtas.
nagkaon.
Kasi ang sabi ng direktiba ng Diyos, ang paggawa ng mabuti at ang pag-abuloy, huwag niyong kalilimutan.
May layo ang kuan Bukan mga camel.
Sa gayong mga hain, ang Diyos totoong nalulugod. Kaya nalulugod ang Diyos sa abuloy kung may kalakip na paggawang mabuti. Eh kung walang gawang mabuti, abuloy lang, ang nalulugod doon yung pastor dahil yumayaman siya.
Travel o thirty minutes.
Hmm? Pero ang Diyos na totoo, eh malulugod siya kung mag-aabuloy ka, kalakip ang paggawa ng mabuti. Kasi kahit maghandog ka, mag-abuloy ka, wala kang ginagawang mabuti, ang kalakip ay kasamaan, hindi tatanggapin ng Diyos yon. Genesis four tres.
At nangyari nang lumalakad ang panahon ay nagdala si Cain ng isang handog na mga bunga ng lupa sa Panginoon. At nagdala rin naman si Abel ng mga panganay ng kaniyang kawan at ng mga taba ng mga yaon.
Driver balik.
At nilingap ng Panginoon si Abel at ang kanyang handog.
Kailangan
Datapwat hindi nilingap si Cain at ang kanyang handog. At nag-init na mainam si Cain at namanglaw ang kanyang mukha. At sinabi ng Panginoon kay Cain, "Bakit ka nag-init at bakit namanglaw ang iyong mukha?
Gwapo kay view pre no.
Kung ikaw ay gumawa ng mabuti, di ba ikaw mamarapatin?"
Kita mo? Naghandog pareho magkapatid. Si Abel tinanggap, si Cain hindi.
Namanglaw si Cain. Sabi ng Diyos kay Cain, ba't ka namanglaw?
Dito sa Qatar kay basta ingani ang porma sa kuan, may mga camel din ha nga
Ba't nag-init ka? Kung gumawa ka ng mabuti, kalakip nung handog mo, naghandog kasi siya.
Kaon.
nagkaon.
Kung gumawa ka ng mabuti, hindi ba ikaw din mamarapatin? Ano ibig sabihin? Naghandog man si Cain o nag-abuloy man sa isang matuwid na salita, eh pero walang gawang mabuting kalakip, hindi siya minarapat.
Layo ang kuan diri. Baka na mga kami.
Eh si Abel, minarapat.
Wakra ang tawag sa padulong ko
Bakit? Ang kalakip ng gawa ni Abel, yung gawang mabuti, saka yung paghahandog.
travel about thirty minutes
Minarapat siya ng Diyos. Eh si Cain, naghandog nga, pero wala namang gawang mabuti, hindi minarapat. Eh sa pastor ngayon, ah, tatanggapin si Cain. Hindi ka tatanggihan. Babaero ka, drug addict ka, basta't magbigay ka ng ikapo, tatanggapin ng pastor. Ngayon, tanungin natin ang Biblia, bakit hindi tinanggap si Cain? Kasi walang kalakip na gawang mabuti yung paghahandog niya. Anong dahil? Basahin natin sa tres dose ng unang Juan.
Hindi gaya ni Cain na siya'y sama-sama at pinatay ang kanyang kapatid.
Yes, hindi balik Lang.
At bakit niya pinatay? Sapagkat ang kanyang mga gawa ay masasama at ang mga gawa ng kanyang kapatid ay matuwid.
Ayon. Ano ang gawa ni Cain? Ang kanyang gawa masasama. Kaya naghandog man siya, hindi tinanggap ng Diyos.
Gwapo kay view pre, no?
Pinatay niya tuloy ngayon si Abel dahil nagselos siya. Ngayon, eh sino naman si Abel? Ang kanyang kapatid, ang gawa ay matutuwid, mabuting gawa. Kaya tinanggap naman ang handog ni Abel. Tandaan mo kapatid, gusto mong makarating sa langit, maging dapat sa Diyos, hindi mo pwedeng iwala ang gawang mabuti.
Dito sa Qatar kay basta ingani ang porma sa kuan, may mga camel din ha nga
Yun ang sagot sa iyong tanong.
Kaon.
Sana naunawaan.